Huwag mong pansinin lahat ng paninira ng iba. Sikapin mo na lang maging isang dakila na inaano man ang naririnig mo. Huwag kang magpa-apekto sa mga taong kung umasta kala mo perpekto. Meron kang anak, yan ang gawing inspirasyon. Mga maling na pagdaanan, ituring mong leksyon. Mga taong mapanghusga, mawawala din yan paglaon. Tandaan mong hindi nila kayo pinapalamon. Napakasarap ang makakita ng isang ina, nakapakanan lang ng anak nasa isip nila. Isang ilaw at haligi ng tahanan, walang halong pagsisisi. Naging mali man na piling lakaran, basta para sa anak, lahat isasakripisyo, lahat ibibigay, wala mang matira ni piso. Ang mahalagay makita lang nilang nakangiti ang mga anak na siyang papalit sa mga hikbi. Mga luhang tumulo sa dami ng pinagdaanan, kinutya, hinusgahan, inapit, pinagtawanan, pero nanatiling nakatindig kahit mag-isa'y ipinakita sa anak ganda ng daigdig. Pinaranas kung paano maglaro at makipaghabulan, lalo na pag nadapay maitayo. Kaya't saludo pa ako sa naging nanay ng maaga kesa nagpalaglag ng anak matawag lang dalaga.
Tanging ikaw ang ilaw at pag-asa at tunay na dahilan kung bakit patuloy akong nabubuhay. Kahit mahirap man ay patuloy pa rin kakayanin. Ano mang hirap, matimbang pa rin ang ligayang dulot mo sa akin.
Tingin sa kanila porke maaga na nagkaanak, malandi na kaagad mga babaeng pakarat. Alam nyo ba gaano kahirap kanilang dinaanan? Matapos talikuran ng pinagkatiwalaan ay pinilit pa rin na ang ilaw ay paliwanagin. Wala mang haliging sasandala na tatawagin. Sa oras na sila ay hirap na sa pagtayo, mga lalaking sa halip na humarap ay nagtago. Marahil ay mali sila, pero wag niyong husgahan. Bakit sa tingin nyo ba lahat sila ginusto yan? Oo, mali na kung mali, ano ang iyong pakialam? Di mo rin naman alam bakit sila naging ganyan. Dahil din yan sa lalaking alam lang magpatigas. Malambot naman ang tuhod sa responsibilidad, kaya't isang malaking palaisipan pa rin pagkat paano yan nakabuntis kung walang mga bayag.
Tanging ikaw ang ilaw at pag-asa at tunay na dahilan kung bakit patuloy akong nabubuhay. Kahit mahirap man ay patuloy pa rin kakayanin. Ano mang hirap, matimbang pa rin ang ligayang dulot mo sa akin.
Iba't iba man kanilang pinagdaanan, ngunit ang puso nila ay iisa lang ang siyang ipinaglalaban. May mga ina na mas pinili ang mangibang bayan upang ang anak mabigyan ng magandang kabuhayan.
Pinilit tiisin ang lungkot at pangungulila. Masakit na sa video ko lang nila nakikita at nakakausap ang mga mahal nilang anak. Pero para din to sa kapakanan nilang lahat. May mga ina na mas pinili na lang ipagamit ang sariling katawan at sa patalim kumapit, di man nila kagustuhan, ngunit yun na lamang ang naiisip nilang pinakamabisang paraan. Basta wala kang taong tinatapakan, malubak man o patag ang daan mong nilalakaran, tandaan mong di nakakabingi ang bulong-bulungan ng iba. Ang mahalaga, naging isa kang mabuting ina.
Tanging ikaw ang ilaw at pag-asa at tunay na dahilan kung bakit patuloy akong nabubuhay. Kahit mahirap man ay patuloy pa rin kakayanin. Ano mang hirap, matimbang pa rin ang ligayang dulot mo sa akin. Ikaw ang ilaw at pag-asa at tunay na dahilan kung bakit patuloy akong nabubuhay. Kahit mahirap man ay patuloy pa rin kakayanin. Ano mang hirap, matimbang pa rin ang ligayang dulot mo sa akin. Whoa, yeah. La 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 la.
Tahimik mong ilaban ang mga plano dahil kung may natutunan man ako sa buhay, yun ay hindi lahat ng nakapaligid sa'yo ay masaya kapag umaangat ka. Hindi lahat ng pinagsasabihan mo ng mga plano ay masaya at isusupport ka.
La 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 la.
This is a hard pill to swallow, but believe me, there are people who want you to fail. People who make friends and relationship as a competition. Kaya sana this time, tahimik mong ipanalangin at ipanalo ang mga planong nasimulan mo.